Ayan guys, napakaganda guys. Dito na, ano, resort, ayan. Titingnan natin yung, ano, so, mangrove nila. Saka yung dagat, mas maganda. Ayan. Merong ano dito guys, merong tao din sa labas. Merong nagtatrabaho. Ayan. Ang ganda ng ano, ng daanan. Saka may mga lubid-lubid pa yan. Siyempre, para pag dumaan, hindi malaglag yung dadaan dyan. Saka ang ganda ng dagat. Ayan guys, tingnan niyo guys, ayun o. May dalawang ano, nakaupo na ano. Hindi na kasi ng view kaya nandito. Dito rin sila. Yan, ayun na may nagtatrabaho. Ang sisipag naman nila, kuya. Ayan, ang ganda ng view. Dito yung ano, tambayan guys. Pakaangas. Ang ganda dito maligo kapag ano, umaga. Ayun yung ginagawa ng kubo. Floating cottage ang tawag siguro dyan. Ayan, sana all, ayan o. May pa-heart-heart pa sila dito. Ayan, napakaangas. Yan yung view. Ayan, ang ganda ng panahon. Ang ganda ng dagat. You know. Ayan. Meron din namamasyal dito eh. Merong bangka. Sakit si Tisoy. Ayan, lalaki ng bangka dun sa ano. Kita yung Mayon. Mayon Volcano. Yan. Angas, ganda ng ano, no? View. Ayan yung Mayon Volcano. Yung Albay, Legazpi, Albay. Kaangas, ayan, ayan. So, at sa gabi naman guys, napakaganda talaga ng mga ilaw-ilaw. Yan, jeng-jeng, mga pumupunta dito sa resort. Shout out sa kanila. Ayan, tas si ate, ayan. At tambayan, wow, ang ganda ng ilaw dito guys. Punta kayo dito guys. Ayan. Ang size na daw. Picture, picture. Banding, banding. Pag may time kayo guys, silip kayo dito. Dito lang ba makikita sa Masbate Jail and Resort? Ayan, napakaganda ng view. Ayan guys, shout out.